Mainit na sagutan sa Senado. Senator Tulfo at Senator Padilla nagbanggaan sa plenaryo habang si Senator Jinggoy Estrada at Senator Kiko Pangilinan ay nakisali rin sa usapan. Ano nga ba ang pinagmulan ng mainit na palitan at ano ang mas malalim na isyong nakataya dito? Yan ang ating aalamin ngayon. Unahin natin kay Senator Raffy Tulfo. Sa harap ng mga akusasyon na muling binuhay sa Blue Ribbon Committee, mariing iginiit ni Tulfo na malinis ang kanyang pangalan. Binigyang diin niya na siya ay naabswelto na ng korte sa mga kasong ibinabato sa kanya. Kaya aniya, ang mga patutsada ay hindi lamang paninira kundi pambabalewala sa desisyon ng hustisya. Handa rin siyang makipagtulungan sa mga investigasyon, ngunit malinaw ang kanyang paninindigan. Huwag gawing plataporma ang plenaryo para sa mga paninira. Samantala, iba naman ang punto ni Senator Robin Padilla. Para sa kanya, higit sa lahat ang pagsunod sa proseso. Ang anumang alegasyon, lalo na kung may kinalaman sa pondong publiko, gaya ng issue sa flood control funds, ay dapat dumaan sa tamang proseso ng batas. Binalaan niya na ang madaliang paghuhusga ay maaaring makasira sa tiwala ng publiko sa demokrasya at sa hustisya. Para kay Padilla, hindi sapat ang maingay na akusasyon. Dapat patunayan sa tamang korte. Sa kabila ng kanilang palitan, malinaw ang isa sa pinakamalaking hamon, ang paninindigan ng taumbayan. Lumalalim ang frustrasyon ng publiko sa mga isyu ng katiwalian at mabagal na aksyon ng gobyerno. Kung kaya't para sa mga senador, ang hamon ay kung paano muling mabubuo ang tiwala ng taong bayan. Ngunit higit pa rito, nakasalalay din ang integridad ng ating hudikatura. Ayon kay Tulfo, dapat igalang ang mga naging desisyon ng korte. Samantalang si Padilla naman ay nagbabala, kapag hinayaan nating mabalewala ang proseso, baka tayo mismo ang gumawa ng masamang precedent na magpapahina sa ating sistema ng hustisya. Ang mainit na sagutan nina Tulfo at Padilla ay hindi lamang tungkol sa personal na depensa o political image. Ito ay salamin ng mas malalim na laban, ang balanse sa pagitan ng PoliticalAccountability at proteksyon ng reputasyon habang nananatiling tapat sa batas at sa taong bayan. Kayo, ano sa tingin ninyo? Tama ba si Senator Tulfo sa panawagang igalang ang desisyon ng korte? O mas may punto si Senator Padilla sa paninindigan na ang lahat ng alegasyon ay dapat dumaan sa tamang proseso? I-comment ang inyong opinyon sa ibaba at huwag kalimutang i-like, share at mag-subscribe para sa iba pang malalim na political insights. Hanggang sa susunod na usapan.